Cute sa mga bata, oh. Ang cute nila.
Tapos paglaki baraan.
Simula na pala ang parade nila. Ang cute sa mga bata sa Libtong. Asan kaya anak ni Risa dito? Ay, ang cute sa mga bata, oh. Yun, may pulis. May chief cook. Oh, may construction. Asa may engineer. Oh, stewardess, hi! <laughs> Ang cute. Uy! Uy, Inday! Ikaw pala yan, Inday! Inday! <laughs> Ay, ang cute sa mga bata. Oh, may doktor, oh. Hello. Hi. Ay, ang cute sa mga bata.
Akin na yung baril niya, be.
Oh, sundalo ng anak ni Chinchin, oh. Oh, kay ano din, oh. Oh. Ay, Virgin. <laughs> Ang cute sa mga bata. Ayun, oh. Ang cute nila. May mga pulis, may mga sundalo, may mga doktor. Wow. May mga army, oh. Oh. Ay, <laughs> ang cute. Hello. Hello, baby. <laughs> Ang cute sa mga bata talaga. Ayun, oh. Someday, mao na ni sila puhon. Kitang mga matanda, padung naman tas kuan ani. Oh, kanino pa ang sumusunod, mga bata. Oh, naay pulis, naay doktor, naay maestra, naay teacher or naay midwife, naay army, naay sundalo. Ano pa tong iba? Naay stewardess, naay unsa ang tawag ng yan, oh, ayan, ang ganda. Oh. Oh, ang ganda sa mga bata. Ang cute talaga nila, oh. Hello, baby. Hello. Hi, good morning. Good morning, baby. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Wow, construction worker, oh. Ang kung gwapo naman ng mga batang ito.
Tama talaga, tama-tama talaga naglakad-lakad ako, bibili ng cat food yun, nakita ko mga bata. Ayun oh, ang ganda nila oh. Mga elementary ng Libtong, Meycauayan, Bulacan. Oh, ang gwapo ng mga batang to. Ayan oh. Ang cute nila. Ang cute nila tingnan. Ang dami pala ng mga estudyante elementary sa Libtong. Ayun oh. Ayun, oh. Mga anak ng kasamahan ko sa trabaho sa H&A sa garments, nandito rin. Ayun, oh, mga gwapa pa nila, oh. Hindi ko nakita si Cham. Hello, Jam. Jam. <laughs> Nahiya. <laughs> Wala na.